Ang pagbabasa ng mga libro ay isang mahalagang bahagi ng ating buhay dahil ito ay nagbibigay ng pagkakataon lumawak ang ating kaalaman at pananaw ng mga bagay-bagay. Kaya naman, alamin natin kung ano-ano nga ba ang mga naging highlights sa naganap na Manila International Book Fair na dinaluhan ng maraming local at international publishers. Panoorin po natin to.
Ang pagbabasa ay mahalaga dahil isa ito sa nagbubukas ng ating mundo sa iba't ibang pananaw, sa sari-saring kaalaman at sa mga aral sa buhay.
Palagi ang pagbabasa ay sa tingin po namin, tatalino po talaga tayo. <laughs> Kasi pag nagbabasa po tayo, nagkakaroon po tayo ng exposure sa ibang mga kultura, sa ibang mga opinion, sa ibang mga perspectives. Nabubuksan din po yung ating minds, di ba? Yung ating imagination para maging mas creative um, sa ating pag-iisip at sa kung paano rin po tayo mag-engage sa lipunan natin, sa community at sa outside world.
Yan ay isa sa mga dahilan kung bakit sinimulan ng iba't ibang book organization sa bansa ang ngayon ay longest running at biggest book fair sa Pilipinas, ang Manila International Book Fair. Sa loob ng mahigit apat na pung taon, ang Manila International Book Fair ang naging puntahan ng lahat ng Filipino book lovers. At taon-taon ay nasa tinatayang hundreds of thousands na bibliophiles ang dumadagsa dito. Mula sa drama, romance, comics, children's books, academic reference books at marami pang iba. Maging ang mga bagong labas at hard to find at limited edition na libro ay maaari ring makita dito. At ngayong taon ay nasa mahigit two hundred booths mula sa bookstores, malalaki at independent publishers, local at international publishers ang nagsama-sama para sa iisang hangarin. Yan ay ang i-promote ang love for reading at literature.
Every year, lumalahok po talaga kami sa book fair and uh, karaniwan every year talaga dito namin nilo-launch lahat ng mga bago naming titles. Dito po sa book fair, makikita niyo po talaga yung diversity at richness ng publishing culture ng Philip ng Pilipinas na, na um, lahat po kami mga publishers nagpo-publish for all ages, iba't ibang mga genre, lahat po merong mai-offer para sa lahat.
Hindi lamang pamimili ng libro ang maaaring gawin dito, kundi iba't ibang aktibidad rin ang inihanda ng bawat exhibitors. May seminars, panel discussions, workshops, book signing at meet and greet sa authors, na talaga namang kinagiliwan ng bawat book lovers at shoppers na bumisita sa nasabing book fair.